Oh my God. This is a very big, big, big boy. All right, welcome aboard. Whatever Kawasaki this is. <laughs> I just call this the cruiser. The cruiser from Kawasaki. Anyway, ito lang, ito lang to, ito lang to. Um, napaka, napakahalaga ng ergonomics sa pagra-ride. And nakakalungkot kasi kokonti ang nakaka-appreciate kung ano ba talaga yung ergonomics and how we can take advantage of setting up. Hinahanap ng paa ko yung <laughs> yung ergonomics para ma-maximize natin yung potential natin with the bike as a whole. 'Di ba? Yung combination natin with the bike. Gusto natin ma-maximize yung performance ng bike. And we can do that if we can fit on the bike like para tayong we are one with the bike. Eh mahirap gawin yun kung sa ergonomics pa lang eh nagko-conflict na yung bike at saka <laughs> yung katawan mo. So what is ergonomics? Ergonomics is more of the fit, your fitment on the motorcycle. So meron tayong three points of contact, yung handlebars, yung seat, at saka yung foot pegs. Yun yung three points of contact. Now, um, sana lahat tayo ay aware na yung mga three points of contact na yan ay mahalaga, and then we can actually adjust those three points of contact, depende sa motor ha, depende sa motor. We can adjust them to maximize yung ergonomic setup ng motor natin para mukha akong tanga. <laughs> So we can get the maximum potential of the bike. Yun lang naman yun eh. Yun ang kagandahan ng ergonomics. Kahit pa gaano kaganda yung motor mo, kagaling yung technology ng motor mo, if you don't fit on the bike properly, kung hindi ka kumpiyansa sa sa motor mo, hindi mo ma-maximize yung potential. Mukhang sira ang preno ng motor na to, ayaw tumigil ah. Hindi mo ma-maximize yung potential ng bike mo. Kahit pa gaano kaganda yan. Now, ganun din naman kung ikaw ay isang skilled rider, tapos yung motor mo ay hindi, ano ba to? Nabangga ba to? <laughs> Kung ikaw ay isang skilled rider pero yung motor mo ay hindi mo naman na-set up ng maayos, hindi mo rin mamamaximize yung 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 ability, yung abilities mo. Kahit ikaw ay very skilled, very experienced rider, wala rin. Ngayon, meron pang isang problema dyan kasi minsan, okay yung motor, okay yung rider, yung ergonomics nila, yung organa- ergonomics is okay, pero yung rider, eh walang proper riding skills. Yung mga braso nakalock, yung siko naka-straight, nakalock, naninigas yung mga naninigas yung mga braso, yung kamay, that's that's not good. Yung paa nakalawlaw, nakabuka, duck feet, yung foot placement hindi maayos. 'Di ba? Yung pressure po, yung pressure nasa puwit, wala sa foot pegs. Parang there's there's a proper way of riding the motorcycle so that you can be safe, and then you can max and you can so you can maximize the potential of the bike and still be safe. Ay wala eh. Wala ring walang proper riding skill. Katulad ng preno nito, wala walang kagat yung back yung rear brake. Yung front brake naman ay parang tanga. Parang sira ata preno nito. Iuwi na nga natin ito, baka ma, baka madisgrasya pa ako nito sa motor na to. Putik na yan. Hindi kumakagat yung preno sa unahan. So kailangan natin yang i, uh, ipaayos. <laughs> Hinahanap ng paa ko yung <laughs> mid controls, hindi ko makita. Anyway, so yun yung papel ng ergonomics. Ergonomics, yung fitment ng rider sa motor. And of course, may mga motor na merong adjustability. I-adjust natin yung motor natin para mag, mag maging maging ano, maging tugma sa ergonomics na hinahanap ng katawan natin. Kasi syempre, hindi mo natin pwedeng putulan yung paa natin o yung mga kamay natin, o hindi natin pwedeng pahabain, di ba? O, isa lang naman ang pwede natin pahabain. So, we find a way on how to uh, set up the ergonomics of the bike and the rider to maximize the potential performance of the bike and for safety. And syempre, ang pinakamahalaga dyan, eh, dapat ang nasa ibabaw niyan ay yung proper riding skills. Kasi kung walang proper riding skills, riding posture pa lang mali na, eh wala kang aasahan in terms of maximizing potential for performance and safety. Tama. Tama. Okay. Maraming problema ang motor na to. <laughs> Hindi ko gusto talaga ang cruiser kasi hindi ko magawa yung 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 preferred ko na riding style at yung ergonomics para sa akin, hindi ako komportable, hindi ako kumpiyansa, bukod sa hindi gumagana ang preno. Yung mga paa ko hinahanap yung foot pegs, <laughs> hinahanap yung cambio. Hindi siya ano, hindi siya instinct instinctive para sa akin ang ganitong style. I'm not saying that this is a bad motorcycle. I'm not saying that cruisers are bad. Kasi marami akong kilala na magagaling mag-ride ng cruiser bikes nila. At ang gagaling nila. Nagko-cornering din sila. Humahataw din sila. Ang galing nila. Naka-cruiser yan ha. So, walang problema yung style ng motor. Ang talagang susi dyan, ang talagang kailangan nating asikasuhin is papaano natin i-maximize yung setup ng motor na meron tayo dun sa ating riding skills and riding style. And then, ayun nga, ang foundation ng lahat niyan is proper riding skills. Jesus Christ, this bike. At ito pa, teka, wait lang. Ito pa ang isa. This is something na alam ko marami ang hindi mag-agree sa akin, but sometimes, or not sometimes, but most of the times, most of the riders, ang hinahanap nila sa isang motor is talagang more on comfort. Which is, there's nothing wrong about that. Walang masamang maghanap ng comfort. Ang masama is yung isinasacrifice natin Isinasacrifice, pati yung clutch kill switch may problema. <laughs> Isinasacrifice natin yung, yung safety and performance ng motor para lang sa comfort. And ako, I don't, I don't believe in that. Kailangan talaga priority pa rin natin ang safety and performance. Tapos, saka na lang natin habulin yung, yung comfort, yung style, yung looks. Mga secondary na lang yan eh. Wala naman tala, wala namang performance gain sa mga ganyan eh. So, unahin natin yung safety and performance. Yes, this is a very comfortable bike, but not for me. <laughs> Natatakot nga ako mag-ride kanina eh. Kasi alam ko anytime sasemplang ako dito. Anytime sasemplang ako dito. Alright. So, ayun, tinatamaan ko pa yung <laughs> mga boxes. Hey girl, wanna go out? Wanna go out? Do you wanna go out? Alright, let's go out. Alright, thank you so much. I'll see you on another video.